Yun ang nakikita ko pag tumatakbo ko. Halos kami-kami lang. <coughs> Tapos, yun na nga, nag-start na yung pandemic. Doon na naging health conscious yung mga tao. Doon na naging health conscious. Na nakakatuwa naman, siyempre. Pag nakikita mo na ganun, ayun, mga tropa. <coughs> Mga tropa rito. Tambay doon sa rotonda. Yun nga, sabi ko nga, nakakatuwa dahil ang dami nang nagiging health conscious. Hanggang sa ngayon, lalo pa dumadami yung naglalakad, yung tumatakbo, nagjo-jogging. Ang dami na. Nakakatuwa. Dati kasi parang ako lang eh. Ilan lang kami mukhang tanga rito na tumatakbo. Ngayon, nakikita ko, marami-rami na rin. Kumbaga, hindi na sila namimili ng tatakbuhan na kailangan pumunta ng Luneta, ng Roxas Boulevard para makapag-exercise. Dito, nakikita nila, basta pantay ang kalsada, pantay ang daan. Sige, lakad, takbo. Tsaka ito pa maganda. Hanggang gabi. Kasi ngayon nga, nakikita ko nga, ako nga tumatakbo kasi ko gabi. Tsaka wala rin kasi ko oras tumakbo. Kung hindi ako makatakbo ng umaga, titira ako ng gabi pagka schedule ko tumakbo, tsaka pagka ginanahan ako, tatakbo ko. Ngayon, marami na rin dito. Hanggang gabi, hanggang gabi. Kaya nakakatuwa. Ang dami ka nang nakakasabay. Hindi na ikaw yung mukhang tanga lang, di ba? Marami na kayo nagiging mukhang tanga.
Muna, bro.
Wala lang, nakwento ko lang. Nilakad muna ako bago ako tumakbo. Nag-stretching na ako eh. Dito lang ako, dito lang sa area na to. Mag-sprint lang ako. Siguro dalawang balikan lang. Tapos okay na.
Galing. Paglabas dito, may bitbit na, bakal, bago pa.
<coughs> Ngayon, yun lang, sa akin lang, hangga't pwede pa, hangga't kaya pa humakbang, simulan na. Humakbang na, tumakbo na. Kaysa yung malate, yung hahakbang ka, hirap na hirap ka na. Di ba? Yun lang, salamat. Salamat.